Yun po ang ano ko sa ano, kwento ng buhay, napakahirap dito pag nasunugan. Yung pinundar mo, maabo lang. Madaling araw po yun, mga 3 or 4. Nagtaka ako kasi maingay. Yung pagtingin ko po sa bintana, yung pala ang apoy, napakalakas na po, nagputukan na po yung mga tangke. Tapos ginising ko yung mga anak ko. Baba na kayo, wala na, ang binitbit na lang namin yung mga papers na lang na importante. Pag labas namin, iniwanan namin po ang bahay kasi sobrang lakas na po yung apoy sa likod. Siyempre po, na-worried kami kasi yung libro ng anak ko, uniform, yung laptop, mga gamit ng importante sa school, nasunog po lahat yun. Yun po ang ano ko sa ano, kwento ng buhay, napakahirap dito pag nasunugan. Yung pinundar mo, maabo lang. May hinuhulugan po kami na bahay. Doon na po yung iba kong mga anak. Kasi dito po yung trabaho ng asawa ko at iba kong mga anak. Dito po. May matitirahan pa po sila. Nakaraos-raos na po. Paunti-unti na lang. Una-una po kong narinig sa Palawan Express po. Tapos may nag-assist po sa amin na kumuha po kami ng Palawan ProtekTODO para po sa pagdating ng emergency sa mga sunog, meron po kaming makukuha. Kaya po nagustuhan ko po yung alok nila, kumuha po ako. Kasi sa lugar namin, lagi pong may sunog talaga. Pag naghulog po kasi ako sa Palawan Express, nag-assist po yung ano nga, "Ma'am, mayroon kang ano dito sa insurance, ma'am," na binigyan nila ako ng insurance sa Palawan ProtekTODO. Ginamit po namin sa pambili ng yung importanteng nasunog, tapos sa pagkain po talaga. Tuloy-tuloy pa rin po ang pagkuha ko sa insurance ng Palawan po. Maganda po ang ano ng insurance sa Palawan kahit papaano pagdating ng emergency, may makukuha po kayo.